Ayun, ang linaw, di ba? Wow! Kitang-kita nyo na ba ako ngayon? Ha, okay tayo ngayon, ha? Ah, kumusta na kayo? Ha? Tuloy-tuloy lang ang buhay natin kahit pare-parehas tayong nakakulong, di ba? Hindi tayo makalagala maigi. Ah, pero tuloy-tuloy pa rin ang buhay, hindi tayo pwedeng magpatalo sa COVID, di ba? Kailangan pa rin natin tuloy na paunlarin ang ating mga sarili. At uh, ayun, naisip ko lang sa mga panahon ngayon na uh, walang pasok, hindi tayo masyadong makalabas, eh, naisip ko lang yung mga kabataan.
Ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon.
Kasi, uh, paano na, ano kaya nangyayari sa kanila, di ba? Okay, ngayon, may kasabihan tayo eh. Ang sabi, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan.
Ang awit ng kabataan.
Totoo yan, di ba? Di ba? Naniniwala ako dyan. At ang kabataan ang kinabukasan, di ba? Ang mga matatanda, tayo mga matatanda ay mawawala. Darating ang araw, lilipas na tayo. Ang papalit sa atin ang mga kabataan. Kaya dapat natin silang tutukan, i-train, di ba? Huwag natin silang pabayaan, huwag natin silang sukuan kahit matitigas ang ulo, makukulit. Kailangan natin silang pagtiyagaan dahil kailangan nilang umunlad para ang ating kinabukasan ay maunlad rin. Kaya ito po ay uh, para sa mga kabataan, kaya uh, manood kayo, huwag kayong maiinis sa akin. Ito ay tulong ko sa inyo, 'di ba? Konting payo lang para matulungan ka na magtagumpay sa iyong kinabukasan. At uh, ganun din po yung mga magulang, sana ay makinig kayo, i-share nyo to at talagang sabihin nyo sa mga kasama nyo yung kabutihan ng lesson natin. Ngayon, um, okay, young people, ikaw ang kabata, ikaw ang pag-asa ng bayan, ikaw ang kinabukasan. At anong ginagawa mo ngayon, di ba? Anong ginagawa mo ngayon na walang pasok? Ngayon, ngayon, eto na lang gawin mo, makinig ka, di ba? Ah, uh, napaka-basic. Ang lesson natin, papaano magtagumpay, di ba? Papaano magtagumpay sa buhay. At punta tayo sa unang-unang lesson.
Very basic. Ito yung nakalagay sa Biblia, yung Ten Commandments. Ang sabi sa Ten Commandments, dun sa commandment number five, igalang mo ang iyong magulang at mabubuhay ka ng matagal sa lupain. Kung mapapansin nyo, may pangako. Pag ginalang mo ang magulang mo, mabubuhay ka ng matagal sa lupain. At yung pagkabuhay mo na yun sa lupain ay hindi matagal na buhay ng kahirapan, kundi kasaganaan, di ba? Kasiyahan, kagalakan. Ayun. Kasi ganun magpangako ang Diyos. Kaya, yun, napaka-basic, di ba, nung lesson? Kasi, bakit, bakit yun ang isang na, ano, kasi nakakalungkot na sa panahon ngayon, ay merong mga kabataan na talagang nakikita mo kung paano lapastanganin yung magulang, pagkulang ang binigay, inaaway, di ba? Ah, marami ako mga na, namalas niya, nakakita niyan na ah, mga yung nanay umiiyak kasi eto yung yung anak kung ano-ano sinasabi. Di ba? Nakakalungkot yung mga ganong pangyayari. Eh, hindi natin dapat gawin yun kasi nga yun ang sinabi ng Diyos, kailangan natin silang igalang. Yun, number one. Pero bakit natin sila kailangang igalang, irespeto at magpasakop sa Kanya? Kasi sobrang grabe ang sakripisyo ng mga magulang sa mga anak. Yung nanay, nung nagbuntis pa lang siya, grabe na ang sakripisyo. Nung nanganak siya, grabe na ang sakripisyo. Diba? Hanggang lumaki yung kanyang anak, yun, tuloy-tuloy pa rin. Kahit ang hirap magtrabaho, kahit may sakit, papasok. Kahit ang hirap gumising, papasok. Kahit ang hirap sumakay, papasok. Diba? Sa hapon makikipag-unahan sa sasakyan para lang makauwi. Diba? Yun ay gagawin ng magulang. Kasi gusto niyang gumanda ang buhay ng kanyang anak. Para sa kanyang anak. Para may makain ang kanyang anak. Para may mapang-aral ang kanyang anak. So, ganun katindi yung ginawang sakripisyo. Kaya sana naiintindihan natin yun, mga kabataan. At alam nyo ba na sa bawat kabiguan mo, umiiyak siya. Sa bawat kalukuhan mong nagagawa, umiiyak siya. Yung panahon, pag pinatawag ng, ng guidance counselor yan at may complaint sa'yo, umiiyak. Sobrang sama ng loob. Diba? Sana, pag nakikita niyang lumalaki ang tamad at pabaya, sobrang sakit sa kalooban niyan na lalong nagpapahirap at nagpapatindi dun sa kanyang nararanasang hirap sa pagtatrabaho. Para kang sinaksakan mo siya ng kutsilyo sa dibdib at unti-unti mong binabaon. Ganun ang nararamdaman nila. Pero alam nyo ba, na kapag maayos mong tinatrato ang magulang mo, magalang ka, nag-aaral kang mabuti, ah, nakikita niya tumataas ang grade mo at meron kang mga accomplishment na maganda, kahit anong klaseng pagod ang nararanasan nila, ay talagang Nababawasan yung pagod na nararamdaman nila. Ganun katindi ang mga magulang natin. Ganun kasakripisyo. Kahit nga, kahit nga makagawa ng masama, gagawin nila. Yung ibang magulang nakakagawa ng masama dahil sa pag, sa, sa kagustuhan lang na masuportahan ng anak. Meron nga akong alam na nag-reveal sa akin na nakagawa na siya ng masama para lang masu- mapalaki niya ng maayos yung mga anak niya at masuportahan niya. Ha? Ano mong ginawa niya? Nagbenta siya ng droga. Ah, hindi siya gumamit, nagbenta para lang meron siyang, ah, kumbaga kumapit siya sa, sa patalim para lang meron siyang ah, magastos sa pagpapalaki ng mga anak niya at sa pagpapaaral. Pero ayun, wag nating gayahin yun, di ba? Hindi ko sinabi yun para gayahin natin. Ah, kailangan natin mas ah, ma- maging maayos pa rin sa mas maayos at sa ah, legal na pamamaraan. Ayun, merong mga nanay na ang hirap-hirap mag-abroad, di ba? Malungkot ang mawalay, pero tinitiis nila yon para lang ah, makapag, ah, para lang ma- masuportahan nila yung kanilang mga anak. Ayun, kaya yun po yung unang, yun yung unang-unang lesson. Igalang natin ang ating mga magulang. At ah, ah, talagang ah, ibigay, deserve nila yung ating pasasalamat. 'Di ba? Yung appreciation natin sa araw-araw, deserve nila sa kanilang mga sakripisyo. 'Di ba? Kaya ayun, yun po, sana ay ah, meron tayong natutunan dun sa ating ah, sa aking mga sinabi at ah, sana huwag kayong magsawa na sa, eto lesson one lang, may susunod pa, sana ay ah, abangan nyo at ah, huwag nyo pong kalimutan mga kabataan na mag-share yung mga videos natin at ah, ah, mag-subscribe, di ba? Kasi para mas marami pa mga kabataan ang ma- may ah, matuto at ah, magkaroon ng magandang kinabukasan. Kasi yun ang target natin dahil kayo ang kinabukasan. Kayo ang, da, ang papalit sa amin. Kaya dapat kayo ay maging matagumpay. Okay ba? Sana ay may natutunan kayo at salamat sa inyong pakikinig. Bye-bye!